Ang lahat ay naghahanap ng himala. Pero minsan, nagsisimula ito sa simpleng bagay tulad ng isang lumang sapatos. Ito ang kwento ni Elmer. Sa isang maliit na nayon, may isang batang lalaki na nagngangalang Elmer. Hindi madali ang buhay para sa kanya. Kakaunti lang ang pag-aari ng pamilya niya at araw-araw ay naglalakad siya papuntang eskwelahan na suot ang parehong luma at punit-punit na sapatos. Tinatawanan o tinutukso siya ng mga kaklase niya. Pero tahimik lang si Elmer. Nagpatuloy lang siya sa pag-aaral, hawak ang kanyang mga pangarap. Isang araw na umuulan, nakita siya ng kanyang guro na naglalakad sa putik. Basang-basa ang sapatos at puno ng butas. Nagtanong siya, "Elmer, bakit hindi ka na lang lumiban sa klase ngayon? Baka magkasakit ka." Pero ngumiti lang si Elmer. "Ma'am, hindi po ako pwedeng lumiban kahit isang araw. Ang bawat araw na lumiban ako ay isang araw na mas malayo sa pangarap ko." Ngumiti pabalik ang guro na may halong pagmamalaki at kaunting lungkot. Kinabukasan, nagulat si Elmer. May bagong pares ng sapatos na naghihintay sa kanyang mesa. Walang sulat, walang pangalan. Ngunit sa puso niya, alam niya kung saan ito nagmula. Lumipas ang mga taon. Naging iskolar si Elmer, nagtapos na may karangalan, at bumalik sa kanilang lugar bilang isang doktor. Nagbukas ng libreng klinika para sa mahihirap. Isang araw, binisita siya ng dati niyang guro. "Doctor Elmer, salamat sa ginagawa mo." Ngumiti siya, "Ma'am, ako po dapat ang magpasalamat sa inyo. Dahil sa isang simpleng pares ng sapatos, natuto akong lumakad patungo sa aking mga pangarap." Tandaan, isang maliit na gawa ng kabutihan ay maaring magbigay ng pag-asa habang buhay. Huwag sumuko kailanman, at hanggat maaari, ikaw ang maging dahilan upang may isang taong patuloy na sumulong.